Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi mga kaantingero-antingera ko dyan. Ang video po na ito ay maikli lamang pero sana makabigay ito ng impormasyon tungkol sa espiritual na bagay. Alam niyo po na bago tayo magagawa ng mga orasyon, dapat matuto tayo kung ano ang salitang poder. So, palagi po natin ginagamit yan bago tayo gawa ng orasyon. Ano po? So, halimbawa po, maggagawa tayo ng gayuma, ano. So, bago magsalita, bago magawa ng gayuma, so, unang-una, magdadasal po tayo ng pakain, ano. Tapos po, ano tayo ng poder. So, magdadasal tayo ng poder, ano. Tapos, kung ano na ang mga susunod. So, halimbawa, ano na yun ang gayuma, ano, na orasyon. So, kapag nagsabi po ang ano na poder, dapat po alam natin kung ano ang kahulugan noon. So, ano nga ba ang poder? Ano nga ba ang kahulugan ng poder? Bakit kailangan natin ng poder? Ang poder po, yan ay salita na Latin or Spanish. Ano po? So, ang gustong sabihin po niyan ay can or nangangahulugan na pwede or halimbawa be able to. So, kaya halimbawa kung mag-oorasyon tayo, gagawa tayo ng orasyon or mag-ano tayo, magpe-perform tayo ng gayuma, orasyon na gayuma, may poder. Yung sasabihin magpoder, bigkasin mo na yung poder, ano. So, kasi sinasabi, nangangahulugan na be able to, or pwede tayong magawa, or pwede tayo. So, in this case po, pwede tayong magawa ng gayuma. So, yun po ay kumbaga sa ano, opening, ano po? Opening ng pagpe-perform natin ng mga karunungan na mga tinatagong karunungan. So, although ngayon, hindi na tinatagong karunungan kasi na sa internet na, kaya Ang kailangan na lang po natin ay matuto tayo kung ano ang mga ibig sabihin noon, kung bakit tayo kailangan pa rin natin na mag-follow ng mga steps. Ano po? So anyway po, maliit lamang ang, or maikli lamang ang ano na ito, ang video na ito. So sana makatulong na kahit kaunti. See you next video po.